Hi guys! Good evening! So ngayon, andito tayo sa Batangas Pier. Super dami ng tao ngayon dito, grabe. As in yan, ito yung mga tao sa likod ko. Ayan, nakapila sila. Ayan, ayan, ayan. And yun pa lang yung terminal entrance. So wala pa kami sa terminal entrance. Sobrang dami ng tao. Yan o, yan o, super dami. Ayan. Ito po yung tao sa labas ng terminal. How about naman yung mga tao nakapila sa labas ng pier? As in, ang dami pa. Actually, galing kami doon kanina. So, ganyan po karami ang tao ngayon nandito sa Batangas Pier. Yan si Tatay over there. Hi, Tatay! Say hi! Yan. Actually, si Tatay taga Roxas siya. Yan, taga Roxas. Tapos yung iba sa likod ko, taga Pinamalayan. Yan, yan, yan. So, lahat sila ay pupunta ng Oriental Mindoro at saka Occidental Mindoro. So, super dami. Um, ganito kadami ang uuwi for barangay election and undas. How about siguro kapag ano na, um, Christmas and New Year. Super dami. Hmm. Update tayo later. Later, alligator. Ayan, o. Siguro mga uh, thirty minutes na kami dito sa loob ng pier, pero hindi pa kami nakakapasok sa loob ng terminal. So, update, update tayo later. Actually, nakarating kami dito sa Batangas Pier more or less six P M And until now, the time is seven oh four. So, until this time, hindi pa kami nakakapasok sa loob ng Batangas Terminal. So, update, update tayo later. Tingnan natin, i-experience natin ang biyahe kapag commute. Kasi madalas umuwi ako before, um, dala ko yung sariling sasakyan. But for now, commute lang. So, try ko. Um, malaki din talaga yung pagkakaiba kapag ka dala mo yung sariling sasakyan at saka kapag commute. Um, at least, Na-experience ko ulit and mako-compare ko na siya para next time kapag peak season ng uwian ng mga taga probinsya, I know na kung ano yung gagawin ko, kung uuwi pa ba ako or hindi na lang. <laughs> Or dadalhin ng sasakyan or magko-commute. Siguro depende sa sitwasyon. Ayan, papapasok na ulit sila after, after one hour. Yan. After, after one hour, nagpapapasok na ulit sila. Ayan. Tingnan natin kung hanggang saan lang yung mapapapasok nila. Oh, tumigil na ulit. Ayun, si Kuya, oh. Mamaya yung Coast Guard, tanungin natin kung uh, sa estimate nila, till what time ang mga tao dito sa Batangas Pier. Kung gaano kahaba yung kanila mauubos. Update later! So after an hour, nandito na kami sa terminal, sa loob. Ilang tao. Blockbuster pa rin kahit dito sa loob ng terminal. Ayan ang tao. Hindi mo alam kung saan sila lahat pupunta. Lahat nakapila. Ito pa lang kami sa entrance ng terminal. Pila.
Hindi rin naman gagalingan ng iboboto eh. Putang ina niya.
Ah, namumura na si Kuya. Nai-stress na si Kuya, nagmumura na. So this is the update after an hour. So andito na kami sa loob ng terminal and pila pa rin po. Pila. So update ulit tayo later. Hello guys, so as of this time, that is eleven fifteen. So eleven fifteen na and so far naman, andito ako na ako ngayon sa loob ng Batangas Pier Terminal. Natin yung mga tao. Wow, grabe dami, blockbuster. Ayan po yung mga tao na waiting sa pag-alis ng barko. Sobrang dami. Marami pa niyan sa labas ng pier at sa labas ng terminal. Ganon ka-blockbuster ngayon ang uh, bakasyonista. So, update later. So guys, it's twelve forty-five na. And ito ang, ayan, gusto na yata mag-stampede.
Ayan. Ayan na guys, ang situation dito sa loob ng Batangas Terminal. So as of twelve forty-five, wala pa rin barko for Calapan. So yan ang tao. Ayan. Ayan. <laughs> So yun, may sumisigaw na dun sa may harapan kasi wala pang barko until now. So from six P M up to twelve forty-five, Batangas Pier pa rin. So good luck guys. Patay kung patay. <laughs> So yun guys, meron na ata nalipasan ng gutom. Nagwawala na. So ngayon po ay one A M and fifteen minutes. Hindi pa rin kami lakad. Kaya siguro may nagwawala na, may nalipasan ng gutom.
So, yun po ang update for this time. one A M and fifteen minutes. one fifteen A M na po. Walang, walang nag-a-announce kung anong oras darating ang barko. Walang pumupuntang Coast Guard para sabihin sa mga tao para hindi sila mag-ipon-ipon doon. As in, wala. Yung guard, andun lang sa harap, sa entrance, andun lang sila. So, yan ang Batangas Pier. That's for now, guys. Hmm. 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 Morning. Mm. Gising ko na sa barko. Hindi ako naka-update kasi super pagod na pagod na. So, nakasakay ako ng barko is on three. And, nakalis ang barko sa sa Batangas Pier is four. Ayun. So, hanggang ngayon, six ten, nandito pa kami sa gitna. Sa barko pa. Wala akong katabi. Actually, kaha, kanina, katabi ko si nanay. Gising ko, wala na siya. Pero posible naman nakababa na siya kasi nasa gitna pa kami ng laot. Ayun lang. Just my journey for this travel. Ano ito mga So, Barko. This is Molino. Andiyan ang dagat. Oh. Bye!